Pagkatapos makulong ng ilang taon, siya na raw ang mismong magpupunta sa mga lugar na nangangailangan ng kanyang tulong. Itong ibinahagi sa panayam ng Eurotv News ni Francis Leo Marcos kasunod ng kanyang paglaya. Matatandaan na binansagan siyang FLM at nakilala noong pandemya sa kanyang Mayaman Challenge. Tunghayan ang kanyang kwento sa aking report. Matapos ang mahigit 3 taong pagkakakulong ng tinaguriang pandemic hero noong kasagsagan ng pandemya na si Francis Leo Marcos o FLM, dahil sa kanyang kabi-kabilang pagtulong na ginawa hanggang sa kasalukuyan kahit siya ay nasa loob ng kulungan, nakalaya niya ito upang ituloy ang kanyang mga naiwan at nasimulang programa para sa mga mahihirap nating kababayan. Sa eksklusibong panayam ng Eurotv News kay FLM, ibinahagi nito ang ilan niyang mga plano para sa ating mga kababayan, lalo na raw ngayon na personal na niyang mapupuntahan ang mga lugar na kanilang bibisitahin upang maabutan ng kinakailangang tulong.
I have launched 17 mega humanitarian, like in the province of Sorsogon, Castilla, in Ilocos Norte itself. At ito, awa ng Diyos, paglabas na paglabas ko, nakapagbigay tayo ng tulong dyan sa kapulisan ng Campo Crame noong December 18, right there and then na lumabas ako. At marami, marami na. And then sa aking araw-araw halos, hindi naman ako tumitigil. And meron akong upcoming project ngayon sa province of Isabela, which is over 20,000 recipient, yung mga less fortunate people natin na hindi. So far, yun lang muna ang gusto kong ituloy kung ano yung naiwan ko bago ko makulong. Eh, ngayong paglabas ko, yun lang ang gusto kong tapusin.
Ikinwento rin ni FLM na ang kanyang pagkakakulong sa loob ng mahigit 3 taon ay naging daan daw sa kanya upang mas mamulat siya sa tunay na kalagayan ng mga bilanggo sa loob ng 4 na sulok ng iisang kwarto.
Kahit nung nakulong ako sa loob ng kulungan, nakita ko yung paghihirap ng bilanggo eh. So alam mo, kung dito sa labas meron tayong Java rice, doon sa kulungan merong Graba rice. Oo, so nakita ko yun. So instead, kahit na nandun ako, siguro the purpose na nandun ako is to change kung ano yung nangyayari. So, alam mo, maniniwala ka ba na sinagot ko na yung bigas sa mga kulungan? Yes, doon sa mismong pinagkukulungan ko sa Annex 2, monthly nagbibigay ako doon ng 100 sacks of rice every month, simula nung makulong ako ron.
Nang tanungin naman ito kung may plano siyang tumakbo sa anumang posisyon sa darating na eleksyon na itinutulak ng kanyang mga tagahanga,
But don't ask me with regards to politics, no. Ayoko na dyan, ayoko na, ayoko na. And sabi ng mga tao, oh, it's a winning candidate, no. You know, as I always said, I don't want to be a politician. That is not my business. I just wanted to help everyone as much as possible. Not only the Ilocanos, but every Filipinos, regardless of race, creed, and religion, regardless of colors. Everybody must help one another because Filipinos are like that. We always wanted to live by each other happiness, not by each other misery.
Samantala, matatandaan na lubos na nakilala si FLM noong panahon ng pandemya kung saan niya hinamon ang ilan nating kababayan sa kanyang pinasikat na Mayaman Challenge. Para sa Eurotv News, Vanessa Cleofas sumasaludo sa bawat Pilipino.